Tingnan nyo, oh, ang lalaki ng saging, oh. Hindi ko alam kung saba ba to o ano. Yan, ang lalaki, oh. Ang laki, no. Bintog na bintog pa.
Malaman eh, malaman yan.
Oo.
Sarap yan, masarap.
Ganda na saging. Ayan, guys, yung saging ni mama. Kukunin ko yung saging ni mama. Babawasan ko siya, guys. Kasi ayaw niyan mamigay pagka ano. Hahanapin niya yan.
Ulit. Ano yan natin, Let?
Huwag kang maingay, bubuksan natin. Eh, kukunin natin yung saging ni mamang pinahinog.
Sige.
Ayan, oh.
Labas mo.
Yan. Ito guys, ano, saging ni mamang pinahinog, kukunin natin para paghahanapin niya. <laughs> Huwag kayong maingay.
Saan mo yan itago, eh?
Kukuha ako ng tatlo. Magsalita ka lang.
Ah, tatlo ba? Kukunin mo?
Oo, syempre.
Ako, magalit si mother.
Huwag kang maingay kay mama. Huwag kang ano.
Oh.
Ayan, okay na yan.
Okay na yan? Oh, gusto mo dagdagan pa ng isa? Oh, bali apat. <laughs>
Ayan. Ano, ayan sa'yo. Tig-isa tayo.
Yan.
Ayan. Okay, itago na natin.
Oh, sige na.
Kuha ka na doon ng plastic. Dali.
Saan ako kukuha ng plastic?
Kuha ka doon ng plastic. Wait lang guys, kumuha pa siya ng plastic kasi ano, tig-isa kami ni Rose. Nanguha ng saging ng walang puno. <laughs>
Oh my gosh!
Tingnan nyo guys. At, okay. Ang lalaki ng saging ni mama. Ayan. Kukunin natin. Nanguha tayo ng walang puno. Rose, dalian mo na. Ano saging to?
Te!
Akin, kunin mo yung timba. Timbang maliit, dali.
Oh, natanggal pa. Na. Oh!
Kukunin ko na. Huwag ka maingay, Rose, ha?